Good afternoon mga nanay. Today is Friday. Yan, mga nanay, mama, inay, maman. So, ayan. So, kinuha na namin yung estudyante namin. So, ayan, nakarest na kami. Tapos na siya maligo. At ngayon ay mag-ano tayo. Magluto ako, mag-prepare ako ng aming lunch. Ayan, tapos magbihis lang ako kasi pinapawisan ako. So, gawa tayo ng carb garbanzo salad. So, may parsley ako sa, may celery ako sa ano. So, andito yung celery natin. Chop na to. Tapos, yung garbanzos natin. Yung garbanzos natin ay ating. So, pinakuluan ko muna siya kasi medyo siya matigas pa. Hiwain natin to. Ayan, may ano na tayo dyan. Ayan. So, siling ko hindi kasi makakain ng ano salad. Avocado lang kasi soft. So, sa kanya ito. Um, tinulang bangos. Ayan, napakasarap. Pag sabaw talaga, yan ang favorite niyang sabaw. So, tapos, gumawa din ako ng sa tatay niya. So, yan, tapos na natin na slice lahat. So, i-mix na lang natin yan with seasoning. Tapos, yan yung sa tatay, um, burger, chicken burger. Ayan, ready na. May cheddar cheese with salad. Tapos, yan, mix lang natin para ready na tayo makakain.
Nandito na po.
So, ayan, may nagutom na. So, bigay na natin. Kain tayo. So, yan. Yan lang yung ingredients. Tapos, mix lang with ano, lemon juice, olive oil, tapos pepper, konting salt.
Sarap ng salad.
Ayan. So, yun na. Tapos, wala tayong ano, wala tayong cheese, cheese, yung mga white cheese dito. So, wala na. Yan lang. So, napakasarap. So, yung natuto ka talagang gumawa ng iba't ibang klase ng mga salad-salad kasi sa ibang bansa, yun talaga isa yung pagkain nila doon. So, yun. May meat, tapos may salad. So, yan na yung lunch ko. Siling ko na lang yung pakainin ko mamaya pagkatapos kong kumain yan. So, paborito ko talaga yung ano, garbanzos. Matakaw ako pagdating sa mga salad-salad, lalo na mga fresh. Lalo na sa mga leafy, ayan, ganyan. Tapos yung salad na may mga meat, may mga grilled meat, ayan, masarap.
So, I just finished my salad. Tapos, mag-eat ka.
Parelax ko muna ang utak niyan kasi maya-maya lang. Pagkatapos kumain ay may mga assignment yan. Pagkatapos ng assignment, ayan, everyday talaga yan. May tag four paragraph or five paragraph yung pinasulat namin sa kanya. Para mag-ano talaga siya, yung sa writings niya. Marunong na siya magsulat, marunong siya sa spelling. So, minsan magsulat yan, hindi na niya tinitignan pa, uh, minsan.
So, where have you been?
Ang ano lang, minsan talaga tinatamad niya.
Where? Your friend neighbor?
Tinatamad yan.
So, tapos na kaming kumain ni Lincoln. So, yung tatay kumain na rin. So, ngayon ay magnap kaming dalawa. Kasi pareho kaming, ano, magising ng maaga. Pero mas maagang magising yung nanay kaysa kay Lincoln. Kasi six ko na siyang inaano, uh, ginigising. So, yan. So, hanggang dito muna yung vlog natin for today, mga nanay, mami, mama, inay, maman. So, see you in our next vlog. Bye!
Thank you for watching, mga nanay, mami, mama, inay, maman. See you in our next vlog. Bye!